Yan, good morning, good morning, good morning. Yan oh, ang daming kalakal oh. Daming mga cellphone, yan, computer, tablet. Ayan oh. Tinatapon ko lang yung mga cellphone dito, yan oh. Mga silver. Yan oh. Yan, mga wire. Sus, ang daming trabaho ngayon, oh. Kanina umuulan ng yelo. Ano man ngayon, oh. Ang dami kong trabaho pa. Yan, ayan oh. Ang dami ko pang ihahagis dito. Ayan. Ayan, dami ko pang ihahagis. Yan, hinagis. Ayun, yung mga aluminum. Saka ito, mga kaldero, ang dami. Yan, mekos-mekos na yun insan, oh. Yan. Ayan. Maraming mga stainless. Yan, oh, stainless yan, oh. Yan, nakaipon na ako ng dalawang yangon. Yan, mahal din kasi yan eh. Iniipon yan. Pag gusto kong kumuha yan, kumukuha na ako dyan, iniipon ko rin. Yan. Uh-huh. Yan, oh. Let it snow, let it snow. Yan, dyan ako na, <laughs> dyan, dyan ang pwesto ko yan, oh. Mag-isa lang kasi ako dyan eh. Mamaya. Yan, oh. Oh. Yan, oh. Yan, oh, ang aking opisina. Yan ang opisina ko dyan. <laughs> Yan, diskarte lang, diskarte lang mga idolo. Yan, oh, yan. Ito, hinahagis ko to lagi yan, yan. Hinahagis ko yan, oh, yan, oh, yan. Hinahagis ko yung mga, mga bakal, yung mga mga wire, yung mga hanger. Yan, oh, hinagis ko to. Oh. Yan, yung pang barbell, hinagis ko yan kanina. Galing dun sa malayo dun, hinagis ko yan. Yan, yung mga air fryer, yan, sinisira ko yan. Yan, yung mga maltong, yan, oh. Yung mga lata. Yan, yung mga microwave, yan, hinahagis ko yan. Yan, mga kalan, ng masahe, yan. Yan yung mga wire. Pupulutin ko itong mga wire kasi ito, itong mga wire na to, mahal to eh.
Yan yung mga wire na yan. Pero umuulan ng yelo. Dito, yan. Gugupitin ko tong mga wire na to. Yan, gugupitin ko yung mga wire na yan. Mahal kasi rin yan eh. Tapos yung mga ibang mga merong mga dinamo, doon ko ilalagay. Yan, lilinisin ko to, gugupitin ko to. Ito, mahal din to. Ito, mahal din to. Para katumbas din to ng silver. Yan, kay boss yan, ipon ko. Ito, tanso ito eh. Tanso. Yan, tanso. Yan, yung mga cellphone, no. Tinatapon ko lang yung mga cellphone na yan. Mga, si mga, yan, mga board. Yan. Yan, ito, mahal din to. Yan, oh. Yan. Kay boss yan eh. Yan. Mahal. Yung mga yan, oh. Mga Pepster. Mahal din yan, oh. Yan. Yan. Ari ko. Bigay ko kay amo. Yan yung mga computer board. Yan, bibigay ko kay amo yan. Ito, mga yan, mga. Yan. Mga cellphone. Mga laptop. Yan, oh. Laptop. Yan. Tanso. Yan. Cellphone. Yan ang cellphone, no? Samsung, oh. Samsung. Yan. Namumulot-mulot din ako dyan. Taga buo. Yan. Katulad dito, tinatapon ko lang dito. Cellphone ulit, oh. Samsung. Tapon na yan. Hindi tapon kay amo na yan. Yan, oh. Samsung yan. Mm-hmm. Yan. Thank you very much. Yan. Shoo.